Nabasa ko lang sa balita na you would push for a Senate inquiry into the alleged insertion of magkano ba talaga? 142 billion po ba? O mas malaki pa?
Ay, hindi lang. Hindi lang. Ito, ganito figures na nakikita namin at this point. Ano? Again, as I said, no, ito yung nakikita namin figures na ibinigay sa amin na nakikita namin. Si Senator Ping Lacson ang nag-umpisang binasa niya yung NEP, yung National Expenditure Program noong 2025 na sinubmit noong 2024, ano, sa House, na ang budget ng DPWH noong July, August, sinubmit sa House, ang budget ng DPWH was 825, no, sorry, 900 billion. All right?
Okay.
100 billion. Based on the figures seen by Senator Lacson, pagdating na maging GAB, General Appropriations Bill sa House, at ipinadala sa Senate, pagkatapos nilang ibalangkas, naging 825 billion ang budget ng DPWH. Ibig sabihin, nabawasan pa ng 75 billion. Na alam pa nga namin kung bakit saan napunta yung 75. Baka napunta ro sa mga ibang mga dapat na departamentong tulungan, something to that effect. We're not sure yet about that. But we're sure about the figures. All right? Ngayon, after the 825, pagdating sa Senate, naging 1 trillion 125 billion ang budget ng DPWH.
Pinalobo sa Senado. Lumobo sa Senado.
100 billion. Lumobo sa Senado. Okay? Nag-meeting sila ngayon sa BICAM. Hindi namin alam kung ano nangyari sa unang BICAM. Ang sinasabi sa akin ni Grace Poe, and I don't know if she will admit it sa inyo, pero sinasabi niya sa akin, nahilo daw siya, wala raw siyang kinalaman doon. Okay? Dahil doon
Ano yung term? Nahilo? Nahilo?
Nahilo daw siya at wala siyang kinalaman doon. O, ngayon, pagdating nung small BICAM, Diyan na nagkaroon ng mga pagkakaiba. As a matter of fact, based on the figures, nabawasan yung 300 billion ng 61 billion. Okay, yun ang istorya. As of now, yun ang istorya. The Presidente alam na yun ang istorya.
So, magkano?
As a matter of fact, there are issues there, there are projects there na hinold ng Presidente. Hindi niya pinare-release. Ginawa niyang FLR yung iba kasi nga ganon. So gusto namin maimbestigahan ano nangyari. Bakit nagkaganon? Ano yun? Ano yung nadagdag? Ano yung nangyari sa BICAM? Sino-sino umattend sa BICAM? Sino na? Yun ang mga gusto natin malaman para huwag maulit yan. At eto ngayon, pagpalagay mo, 100 billion, hindi 300 billion. Pero yun ang <laughs> nakalagay sa figures, ha, sa total. Ha. O, palagay mo na. Sino naglagay nun? At para saan? Sinong nakinabang nun? Sinong author na nagpasok nun? Sino ang nakialam doon? Yun ang gusto nating malaman. Kaya gusto nating imbestigahan para dito sa 2026 budget, huwag maulit. O sinabi pa nga ni Presidente, di ba? Wag, don't touch my NEP. Gusto niyo mag-tweak ng konti. Okay, ako naniniwala ako doon. 1992 pa ako dyan. The NEP, the next National Expenditure Program, is the budget of the President.
Yeah, President's budget.
Kung meron tweak-tweak ng konti doon, okay lang. Si tingin nyo, dapat dagdagan ng DepEd. Gusto nyo, dagdagan ng konti ang PDEA. Yung mga ganon, okay lang yun. Pero pagka masyadong malaki, inapektuhan ng DepEd, naapektuhan ang health. Pagkatapos, puro DPWH sa kinabang. Pagkatapos, ang daming flood control. Pagkatapos, ang daming flood. Oh, aba, hindi ba? Huwag nating hayaan yun. Kaya tama yung sabi ni Presidente. The NEP must remain as the NEP. That's his budget. Pag sumabit yan, siya sisisihin. Hindi yung pagka ginalaw mo na ng ginalaw, pag sumabit yan, hindi ang Presidente sisisihin, kayo.
Opo. Sir, i-clarify ko lang, no? So, hindi pala 142 billion lang yung insertion na pinag-uusapan natin. Magkano? 300 billion ba? So far?
300 billion yung naging budget ng DPWH. I'm not saying it's an insertion. I'm saying low.
Hindi, magkano yung insertions na nasisilip ninyo so far?
Ang nakikita so far ay 142 billion.
Na insertion. Okay.
Oo, insertion.
Satisfied ba kayo dito sa paliwanag ni Senate President Chiz Escudero? Kasi nagpa-press con siya, dininay niya yan.
Siguro pinakamaganda, harapin natin yung mga departamento. At malaman natin sa mga departamento, nakausapin na, pagka nag-hearing na tayo, nag-investigasyon na tayo, malalaman natin yon. Imbis na sinasabi ng Senate President, eh ganito, dapat tinanong ng media sa kanya, bakit nandun ba siya?
<chuckles> Saan?
Bakit niya alam? Nandun ba siya?
Sa BICAM?
Oo. Yun ang pinakamaganda eh. Ewan ko, yung mga reporter eh, hindi, iba tanong eh.
'Di ba tumaas ang kilay ni Senate President kung tanungin 'yon? Baka tumaas ang kilay niya ro'n.
Oo, ang pinakamaganda, ano, imbis na sabi ni SP o sabi ni majority leader o sabi ni minority leader, pinakamaganda, tignan natin yung ebidensya para malaman natin. Di ba? Tanungin natin yung DPWH. Tapos, meron ng mga na-release dyan. Ano pangalan ng kontratista? Ano pangalan ng kumpanya na nag-deliver, na gumawa nito? Na gumawa niyan? Di ba? Sino yan? Anong ginawa? Saan napunta yung sinasabing insertion? Di ba? Yun ang makikita natin.
Okey.
<clears throat>
Okey. Eh, ano po ba yung likelihood na matutuloy itong imbestigasyon na isinusulong ninyo, eh, isa sa mga nadadawit dito yung mismong Senate President?
Eh, hindi naman basta Senate President ang madadawit dyan. Ang buong Senado madadawit dyan.
Oh, 'di lalo na. Papaano?
It's not kailangan harapin natin yan. Kailangan ituloy natin yan. Hindi pa pwedeng, we cannot sweep this under the rug. We will have to go through the motions and really look into the heart of the matter. At malaman natin para hindi nga maulit. Eh pag hindi, mauulit yan. O, yun ang mabigat. Ano? Kaya pinakamabuti niyan, magkaroon na ng talagang inquiry.
Kailan niyo po balak isulong 'yan?
Para ikaw gusto ng Presidente, remember, he said that.
Opo, mm.
And he wanted to make sure. No? So aside siguro from the Senate investigation, magkakaroon niya ng investigasyon ang Executive Department. Na dapat naman, siguro yung ombudsman. Maganda dyan, makialam. O yung surgeon. O sino dapat utusan ng Presidente?
Mm. Ito nga pala 'no, sa tagal po ninyo sa politika, kayo yung pinaka-senior na senador diyan 'no. Ano po bang sagot dun sa tanong na bakit paboritong-paborito ng mga politiko yung flood control projects?
Hindi well, mula nung 1992 hanggang ngayon, kahit minsan, ni piso, hindi ako nagbibigay sa nanghihingi sa aking mayor o governor o kahit sino ng flood control. Drainage, dredging, flood control, ayoko niyan. Bakit? Eh noon pa lang eh, alam mo naman ang mga kasabay ko, puro big shot eh. Blas Ople, Neptali Gonzales, Ernie Maceda. Ang sinasabi nila sa akin, bata, hindi mo makikita yan kung ginawa o hindi.
<chuckles> Mahirap i-audit.
Dredging, flood control, anong ginawa mo? Paano ka nag-flood control? Ano ang tawag doon? Bukod sa dredging?
Dredging.
<laughs> Meron pa isa eh. Meron pa
Ay, hindi mo alam kung may hinukay, eh. <chuckles>
mga palagay-lagay. Di ba? Oh, kasi daw, may Uupa ng backhoe. O lagay mo mga 10 milyon yung budget do sa isang particular area. Kukuha ng backhoe, magkano upa sa backhoe sa isang araw? Huhukay-hukay doon. Pag nandun yung may nakatingin na auditor, pag alis, wala na. Hitigil na yun. <laughs> Lilipat naman doon sa kabila yun. Di ba?
Grabe 'no, tapos pera ng bayan 'yan.
O, at saka hindi mo maiiwasan ang kickback.
Mm.
Madaling-madali ang kickback dyan pag flood control, dredging, drainage, ano pa yung isa? Meron pang isa.
Yung mga ano, yung mga road, yung nagpapasemento ng kalye, yung mga gano'n.
Kung nagpapasimento ng kalye at talagang <laughs> makita mo sinemento at at the very least, ika nga yung kapal ng semento ay tama, maayos naman siguro naman yun. Ano?
Mm.
Pero oras na sinabi semento pagkatapos inaspalto. <laughs> Di ba? Iba, iba na ganun eh. O, pagkatapos yung meron ako naalala nung araw na isa nga palang kinestyon namin, talagang nagkagulo yun, pinabawi namin yung pondo ron eh. Yung, ano tawag doon sa gilid ng, yung inaayos yung gilid ng kalsada? Meron tawag
Ah, ano ba, road widening?
road wide, hindi, road widening ba yun? No? Hindi, no, hindi, merong road widening eh. Merong road, parang road widening. Ano? Walang road eh.
<laughs> Sidewalk.
<laughs> Hindi, road widening ang nakalagay doon sa ano eh.
Pero walang road.
Walang road eh.
<laughs>
Hindi ba dapat yung road muna?
<chuckles> May winiden pero walang road.
Saka isa, wala. Yung drainage, dredging, flood control, at saka yung slope protection. Naku.
Oo.
Really?
Grabe.
Oh, yan. Yung isa sinasabi ko.
Ito na-curious ako, 'di ba nandun naman kayo sa SONA, hindi po ba? Umattend kayo ng SONA, 'di ba?
Oo. Oo.
Kasi nung binanggit ng pangulo, actually that was one of the most important pronouncements that he made 'no, yung sabi niya, "Mahiya naman kayo." Talagang aminado siya ang tindi ng corruption sa flood control.
Mm. Mm.
Eh, nung pinapanood ko kasi yung SONA, nagpalakpakan yung mga congressman, pati iba mga senador 'no, iba tumayo pa. Parang tumakbo sa isip ko 'no, well, I don't know whether you agree with me, sabi ko, parang ang dami ipokrito dito 'no. Kasi papaano ba lumobo yang mga proyekto na 'yan, eh, 'di ba dahil din sa inyo? So ba't parang bigla naging anti-corruption lahat, eh, 'no?
Nagkatinginan nga kami ni Senator Lacson eh.
<laughs> Anong pinag-usapan niyo?
Oo.
Nagkatinginan lang kami. Pero ang maganda, pagbaba ng presidente. Yun ang hindi nakita ng media at hindi narinig ng ibang tao.
Ano?
Yung kaming dalawa ni Senator Lacson, dinadaanan niya. Eh, the president made a wink.
Hmm.
I knew, I understand what he meant. Eh kasi kauusap lang namin 3 days before, kasusumbong ko lang sa kanya eh, yung mga nangyari. Ano, so, naintindihan ko yung wink niya na yun. Pagkatapos, ang banat niya kay Senator Lacson, kanya, parang, malakas ang palakpak mo, ah. Sabi niya.
Ano, no? Malakas ang?
Okay, ibig sabihin, alam niya na natuwa kami doon sa sinabi niya.
Hmm.
Kasi alam niya eh. Eh, totoo naman yun. Aaminin ko naman. Kung hindi magalit na yung magagalit. Nagsumbong naman talaga ako sa kanya.
Pero dito, Tito Sen, ang laki ng babanggain niyo rito, pati ng presidente, kahit presidente siya. Kasi Kongreso, tapos sinabi niya, pag hindi align doon sa NEP, sa NEP, yung inyong ipapasang budget, hindi ko aaprubahan yan. Mapapanindigan kaya ng Pangulo yon? Kalaban niya rito, ilang daang mga kongresista, pati mga senador.
Paninindigan niya yon at may kakampi siya. Pagdating niya sa party na yan, kakampi niya kami. Ano, meron siguro namang mga kasama kami na kakampi rin sa amin. Kakampi niya kami. At saka kami, ako at this point, ano, sinasabi mo maraming babanggain, baka kami, pag-initan kami, babanatan kami ng mga basher, ng mga troll, ng mga kung sino-sino. I actually don't even care anymore. Bakit? Yun ang masarap ng matanda ka na pala. At matanda ka na rin sa politika. Wala na akong dapat tanawin na utang na loob ng kahit kanino. So kahit sino masagasaan namin do, kami kasi na to. Basta gusto namin tumino ang takbo ng bansa. Gusto namin tumino ang takbo ng mapatino ang reputasyon ng Senado. So kahit kami magkabaon-baon dito, kami ika nga batuhin at patayin ng kung sino, wala kami pakialam na. At this point of our lives, eh, ika nga, nakita na namin lahat ito. Patinuin natin to, hindi pa pwedeng ganyan. Matatakot kang banggain kung mabibigat yung mababangga mo.
Yun nga po, actually, seriously, kailangan na talagang repormahin yung budget process, no?
Okay. Walang mangyayari sa bansa natin pag nanatili tayong ganito, tapos ang hudikatura ganyan.
Kasi
Pagkatapos ang Kongreso ganyan. Ay, wala na, forever nang mahirap yung mahirap pagka ganyan.
Mm.
Eh, papalit-palit lang yan eh. Kaya nga nung isang araw, nung nag-uusap-usap din kami, sabi ko, mag-ingat tayo sa mga ginagawa natin, mag-ingat tayo sa mga desisyon natin. Dapat siguro maisip din ng mga ibang nasa hudikatura. Hindi araw-araw ikaw nakaupo dyan. Ano? Baka dumating ang araw, magamit sa iyo yan.
Or gagamitin mo, hindi mo magamit ngayon dahil sa ginawa mong desisyon nung araw. Di ba? Parang ano yan eh, yung kasabihan niyan eh, na natutunan ko sa mga matatanda nung araw eh. Sabi nila, pag dumating ang baha, ang mga isda kakainin ng mga langgam. Pag nawala yung baha, yung langgam kakainin ng isda. Ganyan lang yan eh.
Mm.
Kaya mag-ingat sila. Mahiya naman sila. Tama si Presidente.